Dito kami kakain sa Pizza Hut. Ayan. Hi! Ito yung Pizza Hut dito sa ano, Birmingham. Buffet ang ano nila dito, ang pizza. Ayan.
Ito, may pasta.
Buffet lahat yan. Unli Pizza dito sa U K. Ayan. Meron silang mozzarella, veggie, barbecue Americano, pepperoni, Hawaiian, and manager special. And ito din, unli din yan. Ayan. And this one.
Ito ba to?
Sige.
Cheers for long life. Sabihin nanay ko na ano.
Sige, diabetic.
Dapat yan i-order.
Meron din sila dito ice cream. Ayan, kasama na yan sa unli. At syempre, ang drinks, unli din. Ayan.